Kaya ba natin?
Gusto niyo bang marinig yung next song namin? Last na back. 1, 2, 3.
Medic.
Back!
Medic po, medic po, medic po.
Pa-assist na lang po yung may mga kailangan.
Blooms, alam namin excited tayong lahat, pero
Yung mga nakatayo doon, baba kayo, alis, baba kayo dyan.
Baka malaglag kayo.
Yung poste, baba kayo dyan, guys.
Baba kayo, baba.
Delikado, baba kayo. Lahat ng poste, huwag niyo akyatin.
Hindi po kami magsa-second song pag hindi po namin nakita bumaba sina Kuya dun sa taas.
Baba kayo, please.
Please, baba po
Ayan, narinig niyo yun? Usod tayo ng konti, back tayo, back.
Pag hindi bumaba,
Kalma lang tayo kasi gusto natin mag-enjoy ngayong gabi, di ba? Yes.
Uulitin ko yung nasa poste, baba kayo dyan. Baba kayo mga kabataan, baba.
Baba kayo.
Please po, baba tayo, please.
Oo.
O, baba kayo dyan, pupuntahan kayo ng ating mga kapulisan dyan, papababahin kayo.
Tulungan na lang po natin sila, kuya, makababa po ng poste.
Opo.
Pati yung nasa kabilang poste po.
Dahan-dahan.
Ingat po kayo.
Sa kabilang poste rin daw po.
Dahan-dahan po. Oh my God, oh my God. Guys, ingat.
Yes. Kasi kung hindi po tayo makikinig, hindi po namin ipe-perform yung susunod na song.
Medic po. Back muna tayo konti.
Yes, dahil mas importante yung safety nyo kesa sa may mangyaring masama po.
Back pa tayo konti, guys.
Okay. Okay, ayan na.
O, bigyan nyo ng luwag yan para makuha natin. Bigyan nyo ng luwag. Buhatin nyo, buhatin nyo. Para madala dito sa atin, sa medic. Buhat. Dahan-dahan lang ha, huwag kayo magtutulakan. Buhatin nyo, buhat. Pabuhat naman, papunta sa unahan, pabuhat ako. Buhatin nyo mga kaibigan, buhatin nyo.
Buhatin nyo, buhatin nyo. Buhatin nyo, guys.
Huwag kayong magtulakan, uulitin ko, ha, huwag.
Guys, buhatin nyo kung kaya nyo po.
Buhatin nyo, buhatin nyo, papunta rito sa unahan.
Buhatin nyo.
Nasaan ba? Buhatin nyo.
Check. Check.
Kuya, kuya.
Ayan.
Yan.
Ayan.
O, nasa, halika, halika.
Hello.
Iangat nyo, iangat. Okay.
Ayun. Alright.
Iangat natin, iangat.
Alright. What's up, Blooms?
Oo, huwag kayong magtulakan na usod, usod sa likod.
Alright. Alright. Hi, guys. Wait lang. Makinig muna. Sino naghintay para makita ang BINI mag-perform?
Di ba ang tagal natin nandito? Ngayon, ayaw naman tigilin yung performance. Pero kung gusto ninyo sila kumanta, kailangan natin maging mabait. Tama ba? Mabait ba ang mga Blooms? Matalino ba ang mga Blooms? Di ba ang babait at matalino kayo? Kung pwede lang po, pwede po tayo. Wait lang. Wait lang po. Pwede po tayo muna kumalma. Kalma. Di ba, BINI? Sunurin ang mga Blooms, di ba?
Oo, masunurin yung Blooms eh.
Kalma muna. Alright, kalma muna. Kalma muna. Kalma. Alright. Alright. And now, wait lang muna po. We're trying to calm everyone down. Meron pa po dun sa side.
Medic po doon.
Alright. Almost there. Almost there. Malapit na po. Kalma lang po tayo.
O ha, atras kayo. Yung nahihilo, buhatin na yan.
Don't push.
Yung nandyan, buhatin na.
Don't push. Don't push. Huwag kayo po mag-push.
Huwag kayo magtulakan.
Huwag kayo po mag-push. Huwag magtulukan. Dahan-dahan lang po. Dahan-dahan lang po. Alright, dahan-dahan lang po.
Check, check.
Ayan. Ay, mas malakas to.
Excuse me po, may medic po ba para dun po sa harap?
Ah. Grabe. Alright. Blooms, alam namin, kanina pa po kayo nandito at matagal po naghihintay po para sa BINI. Ang BINI naghihintay din para sa inyo po. Pero, sasabihin ko po sa inyo, kung hindi po tayo magiging kalma, hindi na po kami po makaka-perform. Kasi importante sa BINI na safe ang Blooms, tama? At ang Bloom, question, mga Blooms, gusto niyo safe ang BINI? Ang BINI gusto safe ang Blooms. So please, dahan-dahan lang po tayo, kalma tayo ng konti. Kasi kung kalma kayo, makakakanta tayo ulit. Alright? Calm down. Alright. Dahan-dahan lang po. Alright.
Kaya niyo po bang buhatin po para sa front po siya mag... Buhatin niyo po, tulungan niyo po.
Ayan, slowly, slowly, kumakalma kayo. Love it. Oh. Alright. Ano na po?